Hi, Matt. First of all, congratulations sa bagong show.
Hello po. Thank you.
So yun nga, how was it?
Thank you.
Kasi from the success of Voltes 5, yung role mo ngayon, tapos nag-Bubble Gang ka pa, tapos ngayon meron ka namang Afternoon Prime.
Mm. Sobrang ano ako, actually hanggang ngayon hindi ako makapaniwala. Kasi bata pa lang ako, pangarap ko na talaga 'to. And hindi ko naman akalain din na dadating sa akin yung Voltes 5. Tapos I also did 3 films this year.
Yes.
And sobrang thankful ako, may Bubble Gang and of course ito, Forever Young. Sobrang thankful ako kasi ngayon, mas nararamdaman ko yung passion ko sa pag-arte. And happy ako kasi nakikita rin ng mga tao yung talentong ipinagkaloob sa akin ni Lord. And well, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na lahat ng gusto kong gawin ng bata pa lang ako, ginagawa ko siya ngayon.
Pero yung character mo dito, parang is comedic din like,
May pagka-yes. Si Ompong, very energetic. Well, meron din, ano, katulad din sa sinabi ni Miss Dang kanina, sobrang tao pa rin. Kumbaga, hindi naman ito parang comic relief na comedy lang. Kasi napakabigat din talaga ng buhay ni Rambo Agapito. So, isa ako sa mga nagpapalakas sa loob niya. So, ano siya, light, very light yung mga scenes namin, at the same time may mga drama din kami.
Kumusta naman? Ano ba yung mas gusto mo? Comedy, drama, and action? Nag-action ka na or ano pa yung mga gusto mong gawin pa?
Well, ako, very ano ako eh, maluwag ako. Kumbaga, gusto ko lahat kaya kong gawin. So, of course, gusto kong pasukin din yung horror. Hindi ko pa siya natatry. Pero hindi naman ako yung very strict lang na comedian ako or actor lang. Gusto ko kasi lahat ng characters na mapoportray ko ng malayo kay Matt Lozano.
Pero ikaw yun nga, marami ka eksena ni Euwenn. So how was it naman working with Euwenn? Ano masasabi mo dun sa bata na sobrang praise siya kanina dun sa mga Q&A?
Sobrang gaan niya. Sobrang gaan ni Euwenn katrabaho. And habang nagtatagal na nakaka-eksena ko si Euwenn, the more na mas nafe-feel ko yung very raw nung emosyon niya. Parang ano siya eh. Yun nga, hindi, parang hindi siya bata pag kinausap mo siya. Pagka sumagot siya dun sa mga sinasabi mo sa kanya, sumasagot siya as parang adult din. So sa mga eksena namin, talagang Ramdam na ramdam ko yung pagiging <laughs> 25 years old niya. Kasi kahit sa ano, eh, kahit off-cam ganun ganun na talaga siya, eh.
Pero ikaw ba, paano ka napasok sa Forever Young? Did you audition ba or handpicked?
Hindi actually, inoffer sa akin yung role ni Ompong as best friend nga ni Euwenn and siyempre ako naman napakalaking blessing nun kaya
Sino ba naman ako?
So, anong
<laughs>
<laughs>
pakiramdam na from nag-o-audition na handpick ka na bilang
Well, actually gusto ko pa rin na nag-o-audition.
Hmm.
Kasi for me, pagka nag-audition ka parang deserve mo yung character, yung role. Pero masarap din sa pakiramdam kasi ano siya, eh, parang oo, kumbaga pagka na may naisip na ganitong character, "Uy, pwede si Matt diyan."
Ikaw yung unang naisip, mm. Mm.
So, thankful din ako sa ano, na binibigyan nila ako ng ganito.
Balik kay Euwenn, sa tingin mo bakit gano'n siya, like bakit gano'n siya umasta na parang hindi siya bata?
Well, I think old soul talaga siya. Tsaka sa buhay na rin siguro the way din kung paano siya lumaki and alam ko si Euwenn breadwinner din 'yan. So, I think mas mabilis siya nag-mature dahil din sa mga nararanasan niya sa totoong buhay.
Medyo political din ay hindi medyo, pero political din yung series niyo. Pero sa tingin mo ba, ano yung gaano kalaki yung impact ng Forever Young sa upcoming election?
Parating na election.
Well, marami kaming na-tackle din kasi na sa katulad niyan sa election. I think malaking magiging impluwensya nito kasi, lalo na inaano rin namin dito na hindi ka dapat bumibili ng, ano yun,
Mm.
Boto.
yung sa mga boto.
Vote buying, vote buying.
<chuckles> Oh, yun hindi mo dapat binebenta yung boto mo.
Mm.
And, as Pilipino siyempre karapatan mo, na pumili ng kung sino yung talagang sa tingin mo na makakatulong sa bayan natin. And, malaking ano naman yun din kay Euwenn. Actually nagugulat ako lagi kay Euwenn kasi nung shinoot namin yung scenes na mayor na siya, ang cute niya kasi parang mayor talaga siya dun sa mga eksena na tumutulong sa mga tao, nangangampanya kami.
Hmm. Okey.
<laughs> So, very ano lang kami, masaya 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 sa set, sobrang saya sa set.
So, last na lang, para sa'yo, anong sa tingin mo magiging impact ng character mo sa mga manonood?
Eto.
Well, naniniwala ako na kailangan mo ng kaibigan sa buhay mo. 'Di ba? Kasi ikaw may pamilya ka na sumusuporta sa'yo, pero iba rin kasi yung support ng friend, eh. Si Ompong, siya yung kaibigan na maaasahan and kahit gaano kahirap yung pinagdadaanan ng kaibigan mo, nandiyan lang naman palagi ang kaibigan para tumulong. Yung totoong kaibigan, ha.
Mhm.
And I think, si Ompong reliable na kaibigan. And sa tingin ko naman yung mga viewers natin, matatouch din naman siguro kayo kay Ompong. <chuckles>
Sa tingin mo hindi aabot yung character mo na parang magiging magkaaway kayo ni Rangga?
Hindi ko pa alam.
Kasi politics na parang ang dumi masyado, 'no?
<laughs> Hindi ko masabi, pero pwede.
Sana hindi.
Hindi tayo sure.
So, open ka kung parang magiging kontrabida ka ni Rangga?
<laughs> Pwede naman din. Ako kumbaga kung magkaroon ng ganong twist, okey din kasi makikita kasi ng mga tao yung relationship namin talaga as friends, best friends, eh.
Hmm.
Eh, parang ang ganda nga rin naman nun kung biglang magkaroon ng ganon twist. Mm. <chuckles>
Thank you.